Bali, na ho yung malunggay. Oh. Kukuha po tayo. Ang dami oh. Ito po yung tanim ko rin dito. Yan. Pagtanim po natin, sasabihin natin yan. Napakarami. Ang lago po, ang lago. Tapos, napakarami rin po dito nung spinach malbar yan. Oh. Bale yan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Magandang araw po sa atin lahat. Yan, magandang panahon. Bali, medyo tinanghali po tayo ngayon. Tayo pupunta pa ng agri-supply. Bibili po tayo ng pang-atangya po. Insecticide. Oh, yan. Ini, ari po ang sasakyan natin. Magandang panahon po. Tamang-tama po. Pagka ganyan pong panahon, mas marami katang nagagawa. Gagra na tayo. Gawa ho ng tayo naging busy dun sa uh, ibang area ay pagbalik natin, ang daming atangya dun sa ating ano, palayan, ay di bibilhan ho natin ng ano, ng pangbomba, oh, pamatay insekto. Yo, sama-sama po tayo. Napakaganda po ng ano ngayon, mag uh, lumabas ba at gawa ho ng maganda ang panahon. Oh. Ang ganda, linis na linis ang langit. Pabukid na oh. Kuya Gre, parang pa sa Bebel Lason. Malapit lang po naman, mga isang kilometro lang po ang ating pupuntahan. Dito na po tayo sa bayan, no? Dito na tayo. Yep!
Kaya makikiraan daw na isa. Salamat. Bali doon po yung agri-supply. Eh. Doon na tayo bibili ng pang-spray. Tabi lang ho ng gasolinahan. Ah, makalagpas lang pala. Ganda ng panahon, ang sarap po. Yan, no. Gasoline station po. Tapos tawid lang tayo dito sa highway. Tita, may maliit na ano?
Ha?
Ano nga ba yung pang-atang niya? Gold.
Yeah.
Magkano ho yung maliit?
four fifty.
four fifty. Gumagamit ka sila ng pandamo sa sibuyas.
Na para saan? Na para di mo ba?
Sa damo, oo. Alam niyo, ang takal o hindi?
Hindi ko alam.
Tatanong ko lang kay Boss Eric.
Oo, kay Eric na lang.
Oo. Isa po na maliit.
Na,
Oo. Wala na po mong bawas, tita.
four thirty.
Oo. Yung discount, kailangan lagi ay.
<laughs>
Ako hindi yung makapaghalaman ngayon, maigi.
Bakit?
Ah, ayan. Panahon.
Gawa ng panahon. Laging naulan.
Gold. Ito ho ang pangatangay talagang magaling, ano?
Iya, ngayon, ay yan ang napakabili.
Oo.
Nakakailang kahon na kami, tatlong kahon ba? Apat, maliit pa lang yun, eh, malaki pa.
Mm. Sige po, thank you po.
Oh, thank you.
Lusong na po ulit tayo ng bukid po. Binili lang ho talaga natin yan.
Bali tayo po kukuha na rin ng ano, pananim na malunggay. Doon po sa garahe. Mag-stop over po tayo dito sa ano. Kukuha tayong pananim na malunggay. Bali na ho yung malunggay. Oh. Kukuha po tayo. Ang dami oh. Ito po yung tanim ko rin dito. Yan. Pagtanim po natin, sasabihin natin yan. Napakarami. Ang lago po, ang lago. Tapos, napakarami rin po dito nung spinach malbar yan. Oh. Oh, napakahilig po natin sa tanim. Oh. Yung mga ano po, tinutugsukan ko. Yung mga gilid-gilid. Yan, ito po. Oh. Baka ho ito yung mga four years old na. Yan, ganyan kalaking malunggay na yun. Pinoprune po namin pagka tumaas na. Yan, ito po ang ating itatanim. Oh. Napakarami po dito. At saka ho aring ating, anong tawag din? Kumapal na oh. Yung sigarilyas po ito, sigarilyas. Ayan, oh, ang dami ng bulaklak. Ito po yung mga ano natin, oh. Mga tanim pa dito na iba. Yan, puro ano po ito, oh, puro spinach malbar yan. Oh. Dami po niyan, oh. Yung sa iba po ay kumbaga nga wala mapagtanim, di nanghihinayang sa ganito. Eh dito po naman sa amin, tanim ako ng tanim. Oh. Napakarami, talaga napakarami po makakagulay na rin. Oh. Kahit isang ano magagamit. Oh. Napakaganda pong mag, uh, mabuhay dito niyan. Oh. Oh, imagine po, kumab kumabag lang siya sa ano, sa kawayan. Oh. Ah, pagkakakapal po. Yan. Ito po yung mga tanim ko rin. Oh. Giyaba, no. Ang dami na. Oh.
Tapos ito po, nakakain din ito. Oh. Yan oh. Hindi ko alam kung anong pangalan ng prutas na ito. Basta ito kinakain din oh. Sarap. Tamis. Mm. Dami oh. Mm. Magtatanim po tayo nito sa ano, sa ating area pa. Area number one po niya, mga oregano. Yo, narito po, i-share ko na rin sa inyo at narito na rin laan tayo. Na ganito karami itong aming yang spinach malbar po. Dami oh. Sa ibang lugar ho ay talagang makapagpasibol lang ganito. Napaka, ibig sabihin ay napakaganda na. Yan, natin pong kukuhain na rin. Yan oh. Dami oh. Dami po oh. Ating kukuhain na rin ho aring iba oh. Magtatanim po tayo nitong malunggay. Mm. Dami oh. Mabubuhay na po ito. Ang laki. Tapos ito yung panggugulay natin oh. Yan, tuloy lusong na po tayo sa bukid oh. Napakaganda po ng paligid oh. Lalo na ho yan, katulad niya, mga anihin na yung palay oh. Yo, sama-sama po ulit tayo oh. Ang ganda ng palay nila oh. Oo.
Bale, ayan po, andito na po tayo ngayon sa bukid. Ano po yan? It, bali, tuloy tanim na po natin yung ating malunggay para fresh pa po yung, pa po yung kanyang katawan. Oh, yan. Bali, dito na lang ho natin siya itatanim. Kasi dry dito ang lupa. Oh, yan. Oh. Yan, ito ho yung ano, ayaw niya nung medyo mag, may pagkabasa. Tapos ito na rin po yung ating mga tanim na ibang gumamela. Oh. Yan, hindi na lang ho ito napapablog. Pero minsan ho, kumbaga pag may pagkakataon, ibinablog ko pa rin kahit kumbaga pag may time po ba. Pero pag po yung katulad ho nito, ito'y napulot natin sa basurahan. Itong puno na to ay di tuloy ano ko na. Tuloy tanim na po ba? Kahit hindi na natin napablog. Oh, ayan. Dito po natin ito itatabi. Dito sa side dito. Ito po pala ay kulay pink yung bulaklak. Minsan ho nanghihinayang ako pagka yung tinapon-tapon nila sa basurahan po ba. Siguro ho naman nagpo-pruning talaga sila kaya yun, dinidispose na nila yung katawan. Oo. Kaya yun, pinupulot naman natin ho. Madalas po marami tayong napupulot na gayan. Oh. Tapos ito po pala, nalagyan na rin natin ng ibang buto. Yan, ito ho. Kung kilala nyo ho yung kamantigi. Siya yun, yan. Tapos ay ito yung, hindi ko kilala tong hardin na to. Kulay orange po ang bulaklak niyan. Oo. Yan, ito po pala yung katawan niyan. Ito na may galing sa ating taniman. No? Yung orange dyan. Ito po yung halaman natin na kulay orange yan. No? Ito po ay nanggaling pa sa ano, Lucban, Quezon. Oh. Ito po yung naparami ko dati dun sa tabing kalye. Ay yung iba po hindi ko na ano, na preserve po ba yung buto? Ay ako naman napakahilig maglagay-lagay sa gilid-gilid. Kaya ito yung mga mas natira pa. Yan oh. Ito pa po yung iba oh. Mga pang ano, pang ano na po ito. Pang pang ano na yung pambinhina oh. Yan oh. Yan, ganito po tayo kahilig sa pananim. Maingko tayo sa buto. Oh, yan, kahit yung ka kadalit-liitang gayan ating pinapanguha. Oh, yan. Mm.
Mangangabog na po yan sa ilalim. Tapos magsisibol po yan ng panibago. Mm. Ang dami niya. Ito po yan. Oh. Mas maganda nga ito eh. Meron pong butterfly eh. Tapos ito naman si Marigold. Kukuha rin ho tayo niyan. Oh. Ang dami na niyang pananim. Kung po kayo mahilig, una ay. Oh. Gana rin lang po pag yung inyong mga ano'y nagbungahan na. Mm. Marigold. Kahit po ito sama-sama doon sa taniman. Oh. Mm-hmm. Nahulog. Susibol na ho yan ang kanya. kanya. Oh. Marigold at itong orange. Magkaano po naman, hindi naman sila magkaaway na halaman. Kasi ho, minsan, may mga halaman din na nagtatalo-talo po ba? Oh, yan. Kung mapapansin nyo, napakahilig natin sa pananim, ano. Laging kasama natin yung pananim na ganyan, lalo-lalo na po yung, lalo-lalo na po yung ornamental plant po. Yan, ito po naman si Kamantigi. Yung sabi ko sa inyo, Kamantigi. Dito lang sa gilid-gilid natin, oh, Kamantigi. Yan. Oh. Pwede ho tayong kumuha ng, yan, oh. Ito ho, yung pumuputok siya. Pagkahinog yon, yun na nga, oh. Yan. Oh. Ang ganda, oh, purple. Ano nga, purple, ano? Violet, violet. Ayun po, sana po naman nakilala ninyo yung mga bulaklak po natin, ano. Atin po munang itatabi ito bago ilalagay natin doon sa pinaghukayan natin ng ano, malunggay dito sa gilid. Yan, diyan ka muna. Siguro po, tikabilaan na na ganito na yung ating gagawin. Dalawang paraan din po yung pagtatanim ng malunggay, oh, sa hindi pa nakakaalam at yung po namang mga alam na i-shout out po. Yung iba po pwede sa buto magmula.
Yan, ito na po. Napakasimple po ng ating gagawin. Ito, itutulugsok lang. Yan o. Buhay na po yan. Hindi po ito kasilanan. Update ko na lang po kayo sa ating malunggay. Oh. Ito po na may tumataas ng minsan napakataas. Eh di siyempre, pagka tumaas na siya, itong ating gumamela, i-prune lang natin siguro ng hanggang baywang. Tapos itong malunggay natin, pataasin natin ng yung abot lang din natin po. Hanggang baywang, ay di isang abot lang po ang ating gagawin diyan. Saka isa dito sa banda dito. Marami pa po akong gustong itanim dito sa area number one po. Kaso nga po, sabi ko po sa inyo, ito po ay hindi namin sariling lupa. Pag uh, ano po, nag-decide na yung, sarili, yung tunay na may-ari na pagbinenta or ano pa man, ay di wala po tayong magagawa kundi umalis. Uh, yun po ang ano ko. Kaya ho minsan, nag-iisip na, kumbaga, yung pong mga tinanim ko dito, uh, maluwag sa kalooban ko na pag ako pinaalis ay yung kaya nating iakat, iakat natin. Uho. Yun lang po, kumbaga, kaya po sinasabi ko sa inyo para mas alam po natin ano. Marami pa po tayong gusto. Lalo na ho yung mga punong kahoy. Mga rambutan, gusto ko rin po yung itanim. Eh kaso nga lang, minsan ay napapaisip ako na baka mag-decide na two years or three years, mabinta tong lupa. Hindi ko po <laughs> masinabing ano, baka naman lifetime na papagamit sa atin, ano. Ganun lang po naman. Naiiba-iba po ang panahon ay. Baka ngayon yung may-ari nito, kumbaga anak yung mismong tatay pa yung naghahawak, tapos sinalin sa anak, bininta ng anak, o di ano po, buti ho kung yung nakabili naman, eh, sabi diyan ka pa rin mag-stay, ano. Yan. Oo, ganda niya, oh. Kaya may dalawang malunggay na po tayo. Pero sumubok na rin ho naman tayo dito magtanim ng malunggay. Ay kaso nga laang ho, napatanim siya sa matubig, ay talaga palang ayaw niya sa matubig. Oo.
Tapos po itong mga buto, total na ano rin naman na nabungkal, i isama-samahin na natin yung mga gustong mabuhay. Oh. Yan, okay na po yan. Mabilis po silang mag ano, mabuhay kasi nga ho, minsan sa mga puno ng halaman, yung mother plant nila, nabubuhay na sila dyan. Yan, update update ko na lang po kayo. Oh. Ito po ang ganap sa bukid. Hmm. May dalawang malunggay na ho tayo. Yan, dalawang malunggay po. Tapos igulay na lang natin yung napakalag, naka, napakayabong na ano nito. Na dahon po ba? Oh, igulay na lang ho natin yan. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? May malunggay na po tayo dito. At saka yung ganap sa paglusong natin sa bukid. Ingat po ang lahat. Ano po yan? Sana po naman ay mabuhay ito. Nasabi ko nga sa inyo, stick stick. Pag ako nagtatanong, kumbaga, pakita ko sa inyo stick, tapos pakita ko sa inyo ang yabong-yabong na ano po. Malago na. Yun, ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.